So what's up mga keepers yan? Tanong ni sir kung ano ba yung gamit natin kanina na sa post natin na pamurga. Ito lang bossing oh. Astig yan oh. Yan lang yung gamit natin. Astig na tablet yan. Ito naman yung niya. Ano. Then dito yan oh. May mga cammalanus worm kasi itong dalawang tanks na to. Kaya yan, nilagyan natin. Pero sabi nung nagturo sa akin, ibabad lang yung pakain, tapos ipakain ko na lahat sa mga isda natin. Kahit walang cammalanus worm or parasite, pakain natin para iwas sa parasite. Yan. Pero dito sa may mga cammalanus worm, yan, nilagyan natin. Yan dyan, oh. Kaya green na green, yan na dalawa. Yung mga natirang kanina, nasa pakita natin sa video, ay dito natin linagay yung mga natirang tubig. Yan. Pero di naman sila nanghihina. Yan. Then, yan, medyo nawawala na nga yung sapwit, oh. Pakita natin. Medyo nawawala na yung sapwit nila. Yan. Ano. Dito nga, oh, medyo nagsarado na. Yan, ito. Bumalik na sa dati. Kita nyo ba? Ito. Yan, ito. Pakita ko sa inyo yan, oh. Ito yung medyo malala pa. Yan, oh. May ito pa sa puwet. May uod pa. Yan. Yan. Mamaya mamamatay na yan. Then, kapag namatay na yung uod, kailangan nyo ng tsanein. Kaya may tsane tayo dito. Yan. Kasi, hindi yan dyan nahuhulog. Kailangan mo talagang tsaniin sa puwet nila. Pag patay na, hindi na gumagalaw ng mga cammalanus worm. Kaya, yan. Mamaya niyan. Update ko kayo mamaya. Pakita natin na, yan. Pag napatay na yung parasite na nakadapo dito sa ating mga full gold. Yan. Hindi na kasi natin dito nalilinis, oh. Kahit hindi yan nauulanan. Yan, nagkakamalanus worm yan. Kahit ganyan yung tubig, malinis yan. Dito, pinakain na natin to para iwas cammalanus worm. Yan, oh, green na green. Ayan. Nabibili pala tong astig na tablet sa patukaan ng manok. Yan, bumili kayo sa patukaan ng manok. Sabihin nyo lang astig. Yan, meron yan dun. Ano. Mamaya, update ko kayo dito kapag yan. Di pa naman gagaling eh. Kaya bumili pa ako. Baka mga three days yan, oh. Bukas, pakain tayo ulit. Umaga lang. Yan. Tatlong araw tayo magpapakain. Kasi yung iba natin namamayat yan. Kahit mga yung isda natin walang cammalanus worm, namamayat yan. Baka may mga parasite yan dyan na hindi natin nakikita. Ayan, lagyan natin yan. Sana gumaling na to, makarecover na. Ito nga oh, buka na buka yung puwet ng lyre tail natin, namamayat. Ito yung kinapangitan sa may cammalanus worm kasi namamayat yung mga isda natin. You know, grabe ang laki nung tae niya.
Yan, ito nga, okay na to kagabi. Ito mas malala to kagabi. Yan, kanina umaga binunot ko na. Yan, kaya ito bumalik na sa dati. Pero may mga meron pa dito mga, mga cammalanus worm gaya nito. Yan, ito. Yan. Yan, sobrang laki ng puwet nito sa ayaw magpakita. Kita natin. Yan o. Yun o, may uod pa sa puwet. Kaya, yan. Update ko na lang kayo mamaya kapag aalisin natin kapag namatay na yung uod sa kanilang puwet. Kaya isang bagsak muna. Kamalman.